Pito katao kulong dahil sa vote buying sa Dagupan City. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco.
Bantay Balota twenty twenty-five Midterm Election News Update.
Sinampahan ng kasong kriminal ang pito kataong nahuli ng otoridad matapos ang pagbili ng boto sa Dagupan City madaling araw ng eleksyon noong dose ng Mayo. Sa inilabas na desisyon ng Regional Trial Court Dagupan City, kasong kriminal o paglabag sa Omnibus Election Code kaugnay ng COMELEC Resolution Number one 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 zero four, Section twenty-four at twenty-six o vote buying ang kakaharapin ng mga ito. Sa naturang desisyon, nahulihan ang mga ito ng one hundred twenty thousand six hundred pesos na pera upang ipagbili ng boto sa tatlong lokal na kandidato ng lungsod at isang party list. Sa salaysay ng complainant, nakatanggap ng reklamo ang pulisya mag-alas dose noong uh, onse ng Mayo kung saan isinuplong nito ang nangyayaring aktibidad sa Mayombo, Dagupan City. Nahuli ang anim na sospek na bumili ng boto at isang tumanggap upang ipagbili ito. Huli sa akto ang mga ito na mayroong hawak na isang libong piso kalakip ng isang flyer. Nasa kustodiya na ng pulisya ang mga ito at posibleng makalaya sakaling makapagpiyansa ng tig thirty-six thousand pesos. Kasama mo mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.